Good news po para sa mga senior citizen. Pwede na kayong mag-apply sa inyong mga local na munisipyo tungkol sa local senior pension. Pwede nyo nang i-follow up sa inyong mga local senior citizen o OSCA office ang tungkol sa local pension. Note lang po, ang local pension ay depende po sa inyong local na munisipyo at hindi po ito nakadepende sa NCSC o sa National Commission of Senior Citizen. Hiwalay po siya, magkaiba po yan, ha? Iba po yung pinag-uusapan natin. So, ang pinag-uusapan po natin dito ay local pension na galing sa inyong munisipyo. Okay, maliwanag po tayo. Ito po ay galing sa inyong munisipyo at karagdagan tulong lang po ito sa ating mga senior citizen upang makasabay sa gastusin at mga gamot. Ang karagdagan tulong ay hindi po standard o pare-pareho at ito ay depende sa kanya-kanyang munisipyo na nasasakupan natin. Ang gagawin po nating halimbawa ay katulad ng munisipyo ng Pasig na kung saan inilathala ni Vico Sotto ang mga alituntunin tungkol sa mga senior citizen.
I-expand na natin yung local senior pension po natin. 65 years old, syempre dapat wala na pong trabaho kasi pension nga po siya. At kahit yung may mga SS pension na maliliit, isasama na rin po natin.
So, sino-sino ang mga qualified dito? Unang-una, kung isa kayo sa mga senior citizen na 65 years old, ikalawa, indigent, ikatlo, kahit mayroong SSS. Ito po yung matagal na nating sinasabi na yung iba kasi hindi kasali kung may SSS o wala. So dito, kasali na ang mayroong mga SSS, pero may condition po yan. So magkano naman ang limit o minimum na pensyon kung ikaw ay may natatanggap na SSS pension?
Pero yung 4,000 pababa, isasama na po natin.
Ang SSS pension limit ay 4,000 pesos pababa. So ibig sabihin niyan, lahat ng tumatanggap na minimum, so sa ngayon ang SSS ay mula 2,000 hanggang 4,000. Yun po yung sakop nitong limit na ito. At dapat ay wala nang iba pang tinatanggap na pensyon mula sa gobyerno. So ano naman ang mga requirements? Unang-una, kailangan ay mag-submit tayo ng original at photocopy ng ating mga senior ID. Ikalawa, photocopy naman ng Land Bank cash card at temporary cash card. Sa Pasig po kasi meron na silang na-issue na blue card o Land Bank card. Yan po yung ginagamit nila sa pag-withdraw ng kanilang mga ayuda na galing sa gobyerno. Kung wala pong ID, meron po silang temporary cash card. Okay? So next ay ang indigency certificate na galing naman sa inyong mga barangay. Kailangan po niyan. At ang panghuli ay isang latest na 1x1 picture.
So matapos na makumpleto at maisubmit ang application sa OSCA sa inyong local OSCA office, ano? So magkakaroon ng home visit upang matiyak ang inyong kalagayan at address. Kailangan lang po nilang masiguro na doon kayo nakatira at kayo ay nandun pa at buhay pa. Kapag na-approve na, makakatanggap na kayo ng additional na 500 per month na pangdagdag sa gastusin ng ating mga senior citizen. Kaya magtanong na po kayo sa inyong mga local na OSCA office kung ganito din ang kanilang patakaran upang makatanggap din kayo ng mga additional na pensyon mula sa inyong lugar. So mas mainam na po yung alam nyo o updated kayo sa inyong mga OSCA office o sa inyong munisipyo. Malay nyo, kasali pa rin kayo dito. Eh, sayang din po yan, 500 pesos din po. Ops. Pero hindi po yan pare-pareho ha. Depende po yan sa lugar. Kamukha po ng Quezon City, malaki po ang Quezon City at malaki po ang income ng Quezon City. So, posibleng malaki rin ang binibigay nilang pensyon. Okay? So, maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang dito na lamang po at sana ay may naitulong kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.